Binaba ng Department of Agriculture sa forty-three pesos kada kilo maximum suggested retail price ng imported na bigas. Ang ilang mamimili, namamahalan pa rin dyan. Mula sa Pasig, may unang balita live si E J Gomez. E J.
Igan, simula nga ngayong araw, uh, mas mababa na no, yung uh, maximum suggested retail price o M S R P para sa mga imported na bigas. Nasa forty-three pesos kada kilo na lang ito. Sabi ng mga nakausap nating mamimili, ngayong mas nadagdagan yung pinagpipilian nilang mas murang bigas, eh mas makakatipid daw sila, lalo na yung mga kinakapos sa budget.
Alauna pa lang ng madaling araw, bukas na ang bigasan ni Ann sa Pasig Mega Market. Nasa thirty-seven pesos hanggang sixty pesos kada kilo ang ibinibenta niyang bigas depende sa klase. Ang presyo ng kanyang mga imported na bigas nasa forty-three hanggang forty-five pesos. Simula ngayong araw, July sixteen, epektibo na ang utos ng Department of Agriculture o D A na ibaba ang Maximum Suggested Retail Price o M S R P para sa mga imported na bigas. Ang M S R P sa five percent broken rice na dating forty-five pesos kada kilo, forty-three pesos na lang. Handa raw na magpalit ng presyo sa kanilang tindahan si Ann.
Mas okay na po yung ganyan yung bigas kasi yung medyo mahirap, tama lang yung pambili nila. Medyo po matumal lang konti.
Dito sa Pasig Mega Market, ang imported rice na hasmin nasa forty-four pesos hanggang forty-five pesos ang kada kilo. Yung inaangkat naman mula sa Thailand, ibinebenta ng forty-three pesos hanggang forty-four pesos. Ang kada kilo naman ng ordinaryong local rice mabibili sa thirty-seven pesos hanggang sixty pesos, habang ang premium naman nasa forty-one hanggang sixty-three pesos ang kada kilo. Approve sa ilang mamimili ang mas murang bigas ngayon.
Mas nakakatulong po sa amin dahil ah, mas nababudget po namin yung kita namin sa araw-araw.
Eh, di maganda kasi makakatulong sa tao, sa hirap ng buhay ngayon. So, kailangan natin mababang presyo.
Pero hirit ng ilang mamimili,
Ay, babaan pa ng konti kasi nakita mo naman daming mahirap ngayon, di na nagkakasya yung sweldong kakarampot. O marami pang bibilhin, may ulam pa, may pagbabayad pa ng bahay, kuryente, tubig. O di dapat kahit mga thirty to thirty-five. Yan.
Igan, sabi nung nakausap nating uh, tindera, no, hindi daw sila nakakapagbigay ng discount doon sa forty-five pesos na M S R P, no, para doon sa imported na bigas kada kilo yan doon sa na binibili, no, ng kanilang uh, mga suki. Dahil dapat daw nasa twenty-five kilo o pataas para hindi naman daw malugi yung mga nagtitinda. Pero ngayon na mas mababa na yung uh, M S R P, no, ay uh, kahit papano baka daw mapagbigyan na nila yung uh, tawad ng mga mamimili. At yan ang unang balita mula po rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Mahigit siyam na pung buto na ang hawak ng Forensic Group ng Philippine National Police na nakuha mula sa Taal Lake sa gitna ng paghanap sa mga nawawalang sabungero. Mahabang proseso pa raw ang pagdaraanan ng mga ito bago makumpara sa D N A sample mula sa mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero. May unang balita si Ian Cruz.
Ibinaba na sa Taal Lake ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang Remotely Operated Vehicle o R O V. Matingkad na dilaw ang kulay ng R O V pero ilang talampakan pa lang, halos hindi na ito makita. Matapos ang ilang adjustment, tuluyan ang pumailalim ang R O V para simulan ang evaluation at assessment dive. Ayon sa P C G, gusto nilang matiyak kung gaano ka-epektibo ang R O V sa kondisyon ng Taal Lake na lubhang maburak. Dahil gumagamit ito ng maliliit na thrusters, madaling mabulabog ang burak na posibleng lalong magpalabo sa tubig. Nakatatlong dive ang R O V sa kabila ng pagsama ng panahon. Ang R O V na ito kayang sumisid hanggang sanlibong talampakan o singtaas ng Eiffel Tower sa France at pwedeng tumagal ng ilang oras sa ilalim ng tubig. Inaasahang makatutulong sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero. Apat na team ng forensic group ng P N P ang nakabantay sa Taal Lake. Mananatili raw sila roon hanggat kailangan dahil sa kanila nililipat ang responsibilidad sa mga nare-recover na ebidensya sa oras na maiahon ng P C G.
Kaya nga methodical yung ginagawa namin, systematic, at naka-record po lahat, video, saka sinusulat o nire-record po lahat ng aming mga uh, forensic teams.
Hawak na ng forensic group ng P N P sa Camp Crame ang mahigit siyam na pung buto mula sa Taal Lake. Isa sa mga buto ay may habang walong pulgada. Sa itsura at istruktura, ipinapalagay ng P N P Forensic Group na buto ito mula sa balakang ng isang tao.
Hip bone po.
Bakit po nasabing hip bone?
Kasi andun yung mga structures na qualify na hip bone, yung uh, andun yung iliac uh, crest niya, andun yung obturator foramen, nag-indicate na nasa part na siya talaga ng hip bone.
Mm.
Posible rin anyang mula sa isang tao lang ang na-turnover ng mga buto.
Ang itsura niya, parang it can appear that it belong to one person kasi may dalawang uh, hip bone, tapos andun yung uh, sacral bone niya, tapos meron ding lumbar bone.
Mm-hmm. Possible na isa.
Mahaba pa ang proseso na pagdaraanan ng mga buto bago makuhanan ng D N A profile. Sa ngayon ay pinatutuyo muna ito lalo't matagal na nababad sa Taal Lake.
Sa machine po na yan, i-extract yung D N A mula dun sa buto na nakuha nga po doon sa Taal Lake. At pag nakuha na yung D N A, dito naman po yan dadalhin sa laboratory na ito. Nandyan po ang uh, genetic analyzer. Yan po ang maglalabas ng iba't ibang impormasyon na galing doon sa buto. Yan naman pong impormasyon na makukuha sa buto ay uh, i-cross-match doon sa mga impormasyon na nakuha naman sa mga kaanak ng biktima.
Hamon din sa pagkuha ng D N A ang pagkababad sa tubig na may sulfur dahil sa pagputok ng bulkan.
May chance naman po, uh, makakakuha pa rin po kami. Regardless po, ang pangako po namin is we will do our best po para ma- makapag-generate kami ng D N A profile.
Total anila, buong katawan ay may mahuhugot na D N A.
Hindi katulad ng fingerprint, dito lang po sa mga daliri o sa, uh, ano, sa D N A, lahat po yan yung
Lahat ng parte ng katawan ng tao practically may, oh, lahat may D N A yan.
pati libag mo, pati <laughs> uh,
Kaya yun ang
sa skin.
Sa ngayon, labing walong kaanak ng mga nawawalang sabungero ang nakuhanan ng D N A para ikumpara sa D N A sa mga buto. Emosyonal ang ilan sa kanila mula ng kuhanan ng D N A sample.
Naisip ko po yung kung totoong ginawa ng hirap na pinagdaanan ng anak ko.
Sabi po namin sa isa't isa, isa lang na may magmatch sa amin. Kahit hindi anak, kahit hindi po ako, kahit hindi po siya. Basta isa lang po sa amin. Hustisya na po talaga yun eh. Kasi ibig sabihin po nun, lahat ng sinabi ni Totoy, totoo.
Sa Kamara, may inihain ng resolusyon para imbestigahan ang kaso ng missing sabungeros. Nakasaad din sa resolusyon ang pagbuhay sa Quadcom na binuo noong nineteenth Congress para pangunahan ang investigasyon. Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Muling sinusulong ng ilang mambabatas ang charter change o pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution ngayong twentieth Congress. Sa Kamara, inihain ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Junior ang Resolution of Both Houses o R B H one na layong gawin ang Chacha sa pamamagitan ng CONAS o Constituent Assembly. Sa CONAS, kaila aprubahan ng three-fourths ng Kongreso ang mga panukalang pagbabago para pumasa. Sa R B H one, Articles one, twelve, fourteen at sixteen ng Konstitusyon ang nais lang amyendahan o yung may kinalaman sa ekonomiya at teritoryo ng bansa tulad ng pagsasali ng West Philippine Sea, Continental Shelf at Exclusive Economic Zone sa teritoryo ng bansa at pagluluwag sa foreign investment sa Pilipinas. Sa Senado naman, muling naghain ng resolusyon Senador Robin Padilla para isulong ang Chacha sa pamamagitan ng Constitutional Convention o CONCON. Giit ni Padilla, CONCON ang mas demokratikong paraan dahil publiko ang pipili sa mga miyembro nito. Panahon na raw para baguhin ang anyay makalumang konstitusyon.
Sinusulong sa Senado na ipagbawal na lahat ng online gambling operation sa bansa. Babala naman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, bilyong-bilyong pisong kita ang mawawala sa gobyerno kung ipasasara pati ang mga legal na online gambling. May unang balita si Jonathan Andal.
Sinuspindi na ng L T O ang lisensya ng bus driver na hindi umano maayos magmaneho dahil isinabay ang pagsusugal online. Pero nababahala pa rin si Senador Raffy Tulfo sa pagkalulong ng marami sa anyay epidemya ng online sugal.
Paano na kayo kung sa gabi wala nakitang pasahero, nag-online gambling siya, nabangga, disgrasya, na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, nitong online gambling. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated. Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa?
Dahil damay pati legal na online gambling, tingin ni Tulfo may malalaking taong haharang sa panukala. Habang wala pang batas, kinakalampag muna niya ang PAGCOR.
Nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling, sa T V, radio, newspaper, uh, social media, lahat. And sana magkaroon muna ng moratorium.
May utos na ang PAGCOR na tanggalin ang lahat ng billboard ng online gambling hanggang August fifteen. Pero ang dati ng posisyon ng PAGCOR, hindi total ban na sakop ang legal, kundi mahigpit na regulasyon lang.
Ang sumisira sa online gaming industry ngayon, eh, yung maraming illegal na patuloy na nag-ooperate. At ang masakit nito, they are operating from outside the Philippines. Ang tinatarget nila eh mga mga uh, Filipino customer.
Sa taya ng PAGCOR, nasa sandaan ang mga illegal na nag-ooperate ng online gambling sa bansa habang pitumpu ang mga lisensyado. Babala ng labing apat sa lisensyadong online gambling operator, hindi mapipigil ng pagbabawal ang pagsusugal ng mga Pilipino. Lilipat lang nila ang mga ito sa black market o sa mga hindi lisensyado na hindi mapananagot ng gobyerno. Sabi ng PAGCOR, malaki ang nalilikom ng gobyerno sa online sugal na umabot ng limampung bilyong piso noong nakaraang taon.
Ang na-contribute po ng online gaming alone, hindi po ng PAGCOR, sa PhilHealth, eh meron pong kulang six and a half billion pesos.
Opo. Pero
So kung atin titingnan, ma'am, uh, sa thirty thousand average, can you imagine ilang milyon yung, yung ating natulungan sa pamamagitan ng license fees ng online gaming sa mga pasyente ng PhilHealth.
Mhm.
Panukala ni Tulfo para mapuna ng mawawalang kita sa online sugal, tanggalan na lang ng pondo ang mga G L o guarantee letter na ginagamit pandagdag bayad sa ospital ng mga nangangailangan at mahihirap.
Itigil natin yung mga G L na yan. O, ilan ba yung bilyon-bilyon yan galing sa G L? O, di lahat. Ako mismo, isusurrender ko yung G L ko. Pasintabi uh, sa iba, eh, nagagamit ng mga politiko para magkaroon silang pogi points sa kanilang mga botante.
Ang uh, mga pagpapasyang ganito po ay talagang pinag-aaralan. Minsan ko po, kapag ka po mismo ang legal at license na mga online gaming uh, sites ang iyong ibaban, mas dumadami ang mga illegal na online gaming sites.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Sa Caloocan, may kwelang manikin daw na gumagalaw. Hindi lang basta galaw, marunong pangang humataw. Yan ang news scooper at online live seller na si Jade Velasco. Wala naman daw siyang tinataguan, sadyang may pagka-shy type lang. Dahil kailangan pumaldo sa mga pinapamine, pagsusot ng full body mask ang naisipan niyang paraan. Benta ang kanyang paandar, kaya't bentang-benta rin ang minomodel niyang products.
Pasado kaya ang Korean line si Barbie Forteza sa Beauty Empire sa co-star niyang si K-actor Choi Bo-min? Hmm.
네가 알아서 한다고요? 그게 무슨 말이야? 당신 누구야?
Super na-appreciate ko nun si Choi Bo-min. Kasi kinokorek niya naman ako kung mali ako eh. Pero yung umere, vinary good niya ako nun.
Wow, araso! Surprise daw ang lines na inaral lang ni Barbie for fifteen minutes. Bukod sa kay Bomin, mukhang approved din sa viewers ang mga eksena sa Kapuso Revenge Murder Mystery Series. Number one show kasi ngayon sa Viu Philippines ang Beauty Empire.
Kung rivals daw ang character ni na Barbie at Kyline Alcantara sa serye, super besties naman sila in real life. Nakakatulong daw yan sa pagtimpla nila sa mga eksena.
Hmm.
Ngayon ko lang siya na-experience as an actress. At masasabi ko na she's very delightful and generous. Mm-hmm. And um, she's very genuine when it comes to um, giving emotions sa eksena.
Hanggang ngayon, may onting kaba pa rin at may nginig pa rin sa baba kapag <laughs> ka-eksena ko si Barbie. Kasi napakagaling po ni Barbie. Pag titingnan ka pa lang niya, iba na.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Integrated News.